Ayan mga karos, good morning. Bali, uh, today is uh, November eleven. Ayan, araw ng Sabado. Ayan, nagpapasalamat nga pala muli kami sa family ni Batang at saka kay mismong kay Master Batang. Yan, uh, belated happy birthday sa'yo pare. Ayan, uh, maraming salamat sa pag-invite. Yan, uh, nabusog, natuwa at saka nalasing yung tropa. Ayan, maraming salamat. So, dito tayo ngayon. Ito yung ating uh, bagong project na ginagawa dito. Ito yung ating isa sa mga ongoing project. Siguro sa next week, asikasuhin naman po natin yung kasunod. Yung kasunod nito, isang Amy Row House din na nasa inner unit dito sa may Block twenty-seven. Maganda yung weather natin, ah. Yan, di umuulan. Yan, makulimlim lang. Okay, batiin muna natin mga kasama natin. Ayan si Kuya Boy, good morning po. Akala ko nagtatanim ka dyan eh, Kuya Boy. <laughs> So ayan po, bali, uh, ano, nag-aayos siya ng ano, uh, wiring. Ayan, enterada po to. Uh, yung binili natin na ano, na para sa additional na breaker dun sa sa may taas ng refrigerator. So may breaker na rito sa pagpasok ng pinto, tapos may additional breaker pa tayo dun sa may extension. Yan yung ginagawa ni Kuya Boy, medyo mahaba kasi kaya kailangan niya ng buwelo. Okay, assignment, electrical and wall plaster dito sa ating uh, bagong project. Ay, si Master Jojo, good morning.
Good morning.
Good morning, good morning. Tapos si Louie rito, good morning Louie.
Good morning.
Ayan, magpa-plastering na sila rito. Ayan, dito sa may kwarto. Hindi pa namin tinitibag to kasi medyo hindi pa safe yung ano, unit. Saka na. Kapag ka medyo close na, may bintana na, saka natin titibagin. Yan, dito sila nagpa-plastering din.
Huwag kang uulan.
Ayan si Ricky. Oh, good morning Ricky.
Good morning.
Ayan, nakapasok na si Ricky.
Oh, may, may konting ano na.
Oh, may konting ano lang, no? Problema lang kahapon.
<laughs> Kinakita mo ang kahapon. Okay na, okay na.
Okay na yun, no? Okay na. Bali, ayun nga, wag lang uulan. Hinihiling ni Ricky, pero doon banda, oh. Ewan ko lang.
Oh.
Wag naman sana.
Maitim na.
Oo. Eh, good morning, Log.
Good morning.
Ayan, uh, kapag tapos ng plastering, marami ng uh, trabaho ang ano, ang uh, papasok pa dito. So, tiling, ceiling, ayan. Kaya inuuna na natin to. Yan ang kasunod after ng mga asintada. Di bale, kapag uh, mapalakas-lakas, may mga bubong naman tayo dyan, no? Pwede na, pwede nga ilagay na lang dito kaya naka-ready na.
Lalagay na lang.
Log, dumating yung Sahara, binigay ng bata.
Ah,
Okay. Meron nga pala tayong uh, additional na Sahara rito. Ito, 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 ito. Nagpabili tayo ng uh, nasa fifteen yata to, fifteen bag. Additional. So, naubusan na tayo kahapon. Bali, ang total na nagamit natin ng una, ninety bags plus fifteen. Ayan. Bali, uh, ilan? one hundred five. Ayan, one hundred five.
Medyo umaambon ng konti. Ayan, wag lang naman sana uulan. Bali, ito naka-schedule ngayong araw. Ayan, nag-report na sa akin si Rolly. Siguro mga dalawa hanggang tatlong uh, hakutan pa to. Tapos may titibagin pa kaming pader dun nga sa loob. Medyo marami yung pahakot natin dito. Nadamay kasi to eh. Yan, nakaumbok din kasi yung lupa rito. Ayan, ganyan po kataas yan. Ah. Siyempre, alangan naman na sundin natin yung level niyan. So, ibababa natin, di ba? Pero ito, itong kagandahan dito sa area na to. Hindi man nila nakuha tong space na to. Pero, event, event, event space pwede to, no? Pag may birthday, eh, pwede sila maglatag ng ano rito, ng lona, trapal. Di ba? Pag may birthday, may tent. Tapos dalawang sasakyan ang kasya rito sa estimate ko. Ang laki, oh. Pero mo yung ano na yan, pinaglalagyan ng buhangin pati ito. Kasya siya. Ayan, plastering. Plastering lang muna, plastering. Tapos sasabayan ni Kuya Boy ng uh, electrical. Ah. Yeah. Yan, doon naman tayo sa kabila. Okay, dito naman tayo. And good morning din and uh, good morning sa ating client owner. Yan, uh, magkasama pa rin dito si, uh, si Jamil at saka si Kuya Dindo. Tapos uh, meron tayong uh, isang tao na kakilala na natin noon pa na magtatrabaho rin dito. Kasi meron ako ipapagawa dito sa wall dito sa may kabilang side, sa left side pagpasok ng pinto. Uh, kahapon lang kami nagkita nung pumunta din kami nung birthday ni, ano, ni Master Batang. So walang iba yun kundi si Kuya Jun. Sa mga nakakapanood pa dati dun sa, sa mga vlog ko, uh, si Kuya Jun po yung nagpipintura ng owner ko. So siya po yung uh, kinuha natin na gagawa po rito sa may left side wall. Ayan, tara, batiin muna natin yung ating mga kasama. Ayan, si Kuya Dindo, good morning po.
Hoy, good morning! Master Batang, happy birthday ulit!
<laughs> Ang saya-saya, no?
Saya.
Saya-saya. Napalaban. Ayan, si Jamil, good morning.
Good morning!
Ayan, good morning. Ito na po yung uh, mga tinatrabaho ni Jamil dito. So, primer pa lang to gamit yung uh, epoxy. Epoxy primer. Ayan. Dito din. Ayan. Ayan, no? So, usapan na lang namin, uh, puro preparasyon lang lahat para sabay-sabay na po, pati yung uh, pag, uh, ano, pagde-design, yung pagde-design po ng haspe, tsaka pagka-tatap ko. So, ito naman yung tatrabahuin niya, pintuan.
So alalay lang kami sa mga materyales. Kagaya nito, meron pinabibili si Kuya Dindo na primer. Isang galon lang na, Kuya.
Okay, para sa labas na rin.
Uh, naubos na yung ating ano, yung Davies Pondo. Yan na. Isang galon lang para rito. Ito lang naman. Yan lang. Yan, pipinturahan na po yan. Tapos uh, babalik tayo kay Kuya Johnny. Kuya, mga ilang galon kaya to ng top coat? Isa lang din?
Isa lang din, sir.
Kaya na to ng isa?
No, kaya na rin, sir.
Yung pa L-type na?
Ito lang naman ito. Kaya na to, oh. Hmm, ayun lang naman eh.
Oo, sige.
Ito, sir, ano tayo dito? Ito ang ano natin.
Hindi, nag-usap na kami ni client. Gagawin natin yung parang kagaya doon sa bahay.
Ah, ganoon. Okay, okay, sige.
Oo.
Ganong kulay din, sir.
Oo.
Oo, sige.
Ito nga mga karohos, kasi <clears throat> balita ko rito sa Phase four, sa akin lang ha, yung mga nabanggit ko na to. Based dun sa mga napagtanungan ko dito, yung mga nagpa-tiles ng color gray, baka hindi na mabawi yung construction bond. So ito, nag-usap naman kami ni client na masunod yung gusto niya. Ako, bala ko, pinturahan ng tinge of gray itong, <laughs> ano, itong sa facade ng wall. Yung inabutan natin dito, ito po is beige, no? Beige. Kaso nga lang, eh, baka madaanan tayo rito, masita ng engineer, ipahinto yung trabaho or ipapaulit, ipapabalik. Kaya nag-decide ako na yung original na color na lang. Pero kung ako tatanungin, gusto ko rito tinge of gray. Tapos si client may gusto dito, ayaw niya ng ganito. So pipinturahan na lang namin to na according sa gusto ni client owner. So ano, di ba? Baka kasi madoble lang tayo sa trabaho kapag ka ipabura sa atin at ipabalik sa dating kulay. Kaya ang gagawin namin dito, ganito pa rin, magpapunta tayo kay Kuya Johnny at uh, magpapatimpla tayo ng ganitong kulay. Yan. Tapos tatanong natin si Jamil kung ano pang mga kailangan para rito. May umpisa niya na yung pinto. Ito yung sa cabinet, nilabas niya na. Yan, primer ano pala to, primer coat. Yan, ang liha pa lang. Ito, ina-applyan na ni Jamil ng ating uh, lacquer primer, no? Lacquer primer surfacer. So ito na yung mga kailangan natin bilhin dito. So two gallon ng clear gloss, isang galon, isang galon ng uh, Davies Flat. Yan tinuro ko dun sa wall sa labas. So ipa-flat muna uli siya bago uh, pinturahan ng top coat. Isang galon ng epoxy white, ubos na, sanding sealer. Tapos yung ating pang design or yung haspe, lamp black at saka talo blue. Kung walang talo blue, pwedeng uh, royal blue. Ayan. Ayan, bibili natin. Ito yung wall na tinutukoy ko. Ito yung sa left side wall. Yan na uh, meron tayong uh, kasama na gagawa nito. Yan, para makuha natin yung uh, gusto din ni client owner para rito.
Yan.
Ang ganda, may design.
Uh, may design to.
Mm.
Sa mahabang wall. Tapos suggest ko nga, kung may budget pa si, si client owner, paggawa ng malaking salamin.
Mm.
Kahit yung four by eight na French type na wall mirror para mas mag, mukhang malaki yung interior ng bahay.
Ano?
Yan ah. Okay, bago tayo pumunta po sa hardware, may bibilin lang tayo para rito. Doon naman po sa kabilang bagong project natin. Uh, marami naman tayong materyales doon, halos wala pa tayong kailangan. Ipapasilip ko po sa inyo yung mga masasayang moment namin na kagabi ng birthday po ni Master Batang. Tara! Love you, love you, love you! Ah, happy birthday! Happy birthday! Pre, tayo ka pare! Tayo ka pare! Yun!
Eh, pa na ba? Eh, pa na.
Yan lang, pagka natapos yung ano. Happy birthday! Yeah. Tawid ha. Ready na, okay! Happy birthday! Yeah! Ang luwag na dust floor! Ang luwag! Okay, yan po yung uh, masasayang bonding moment kahapon, yung birthday ni Master Batang. Ayan, maraming salamat uli, Batang, sa pag-imbita sa buong tropa. Ito muna yung una nating uh, pinuntahan, yung uh, pwesto ni Kuya Johnny. Ayan, papatimpla tayo. Kuya Johnny, patimpla na isang galon. Yung panglumina. Bali, habang tinitimpla ni Kuya Johnny yung pintura, ayan, bibili naman tayo rito sa hardware. Opya. Uy, wala masyadong tao. Okay.
Good morning! Nag-almusal na kayo? Ah. <laughs> Yeah. Thank you, thank you. Okay, ito yung binili natin dito. Ayan, uh, mga galon ng pintura. Ito yung flat latex. Ito pang finishing paint na to. Ayan, pang finishing paint na. Para sa uh, Duco Varnish. four thousand nine hundred sixty lahat. Ayun. Okay na. Nice. <laughs> Magkano to pare?
six fifty po.
six hundred fifty.
Kuya, twelve sixteen.
Opo. Yun o. <laughs> Ayan, six hundred fifty pesos.
six fifty.
Dito na tayo. Bali, papasok ko lang po ito sa loob. Break time na. Yan, nakauwi na rin po si Jamila at si Kuya Dindo. So itong materialis na mga binili natin ay para po dito yung uh, kulay nito, yung kulay beige. So isang galon. Tapos bumili muna tayo ng flat latex pa, additional, na pang primer muna rito sa wall. Lacquer sanding sealer. Ayan, para po ito doon sa pintuan. At saka syempre doon din sa mga pintuan ng cabinet and drawer. Tapos uh, papartneran natin yan ng oil-based tinting color, talo blue at saka lamp black para makuha ni Jamil yung kulay ng pintura na gray. Tapos pang top coat natin sa clear gloss lacquer, then uh, epoxy primer white naman para po dun sa dalawang pintuan at hamba na pang primer po natin. Bali, uh, nakalalay lang kami rito sa ano, sa lacquer thinner. Yan, magastos talaga sa varnish yung lacquer thinner din. Okay, break time po muna. Yan na, uh, break time muna tayo. Mukhang aaraw na ng husto. Kanina medyo makulimlim lang. Yan, umiinit na. Tara. Ayan mga karos, dito na tayo sa bahay. Ah, si Rolly. Sige, ganun na lang ha. Si Ah, sige, sige, mamaya.
Sa gabi na lang tayo mag-usap mamaya.
Nakahakot daw siya ngayon. Tapos babalik daw siya mamayang hapon pa. Okay. Yan, break time muna.
Bale, ito mga karaos, habang uh, nandito tayo sa bahay. So, uh, break time. Eh, si Missus gumagawa ng payroll. Oh, hi ka naman.
Shout out.
<laughs> Eh, araw na Sabado. Tapos tayo mga karaos, meron tayong in-order sa online sa may Sangyan Intertrade Corporation. Yan, bali center, center table. Yan, ina-assemble ko lang. Yan, nabili nga pala natin to sa online ng two thousand five hundred sixty-five.
With shipping.
With shipping fee na.
May, may shipping fee pa.
Ah, may shipping fee pa.
Pag mabibigat yung mga pa, kunwari furniture, maabot din ng two hundred to three hundred ang kanilang shipping.
Pero, ah, so pagpalagay na natin to na kulang-kulang three thousand na.
Mm.
So, ganito na lang po yung uh, center table namin dito sa living space. Medyo marami na rin kasing ano, gastos.
Tsaka mas mura yan.
Tsaka sobrang mura po nito.
<laughs>
Ayan na. Napakadali lang naman assemble niya. May guide naman, may manual. Ayan yung matigas din yung bakal niya. Naka-bracket. Tapos uh, puro screw lang. Tapos ito yung kahoy. You know, ang bigat. Yeah. Yeah, assemblein lang po natin. So, ayan. Okay na. O, di ba? Ano masasabi mo?
Pwede na.
Bali, pagagandahin na lang ni Missus to. Ah, lalagyan niya ng sapin. Tapos sa, uh, ano ba yun? Mga scented candle ba yun?
Oo, yun.
Yun. Tapos uh, may konting palamuti. Yan, binilhan din ni Missus ng ano to, ng cover yung aming sopa. Pero hindi naging ano, <laughs> hindi bumagay dun sa gray. Wala bang iba?
Hindi, wala na naubos na kasi. Pero mag-order na lang ulit.
Ah, uh, ayun na. Para hindi, para maano po natin yung hindi maluma yung kanyang uh, yung inuupuan. Yan o, may center table na. Pwede siyang pa ganun o pwedeng pa ganyan. Yan. <laughs> Okay, dito na po ulit tayo. Ayan, nandito nga pala sila client owner. Yan o, shout out po sa kanila. Yan, bumisita po sila rito. Yan, maraming salamat din kasi nagustuhan nila lahat ng uh, pinili po natin para dito sa mga interior finishing kagaya ng mga tiles. Ito, oh, ang linis-linis na po. Oh.
So kita na natin yung luwag ng ating uh, setback dito. So kasyang-kasya nga po yung sasakyan nila rito. Saktong-sakto. So si Rolly nga pala yung naghahakot ng panambak. Nakaisang hakot ng truck na po siya. Yan, nakaisang hakot na. So ito, madadagdagan pa to kapag uh, natibag po yung corner wall dito sa may bandang gilid. Ayan na. Tapos buhangin. Ayan, wala silang uh, ginagawa kundi magbistay na lang po para sa paghahanda bukas. Okay, update tayo. So wall plaster na. Wall plaster. Tsaka electrical. So ito, wall plastering. So wala pa tayong update dito. Yun nga kasi hindi pa natin to mabubuksan kapag ano na. Kapag ka medyo safe na safe na rito. Medyo malaki po kasi yan. Wala tayong panaklob. Ang tibag kasi niyan, uh, kanto. So ibig sabihin, kung ano yung kanto nitong uh, asinta ng hollow blocks, lahat yan malinis titibagin. Yan na, walang, uh, wala tayong ititira. Ah. Ayan yung mga gamit natin para sa tiles, simento. Yan. So, pwede na po kami mag-framing dito. Mga ilang, uh, ano na lang, mga ilang araw, makapag-framing na tayo. Ayan, wall plaster. Okay, biglang nalobat yung ating GoPro Hero nine camera. Ayan, buti dala natin tong iPhone. Ito na yung pang uh, final update natin. So ito, no, wall plaster. Tapos uh, sinasabayan na rin po yan ng electrical. Yan, kagandahan naman sa weather natin ngayon, no? Hindi naman po siya umulan. Yan, maraming salamat. Yan, bukas, uh, aakyat ako dito. Dito naman ako magbibigay ng update para may pakita ko kila ma'am tsaka kila sir yung status ng ating bubong. So dito, uh, okay pa naman. Yan, okay pa naman yung mga, mga bubong. Pwede pa natin tong i-survive. Manipis nga lang po siya. Ayan, nakikita na po siya ng mga ano, yupi. Napag-usapan namin nila ma'am dito na mag-additional na lang kami ng flashing sa sidings. Ay, sa gilid. Ayan o. Mag-additional lang po kami rito para maiwasan natin yung tulo o yung tagas ng tubig pag umuulan. Okay, ito lang po muna yung uh, update. No? Ayan yung araw po ng uh, Sabado. Payroll na, payroll tayo. Log B, matotally tayo? Doon? Oo. Ano, cancel? Kasi sinama na namin sa payroll. <laughs> Ano, tuloy tayo? O, sige na. Si Kuya Dindo nakakukahawak kagabi, no? Kaya araw-araw po kasi sila nag-overtime silang tatlo. Tapos ah, dito may gagawin pa po kami. Medyo off kasi tingnan. Bali, para malagyan namin ng tiles to. Yan, bali, papalitadahan pa po namin to. Itong part na to pababa. Yan, para masama po siya sa cladding installation. Alright. Yan na, nakapagbistay na po sila rito.
Yan na. Para bukas tuloy-tuloy. Tsaka yung iba rito kasi, uh, ipopondo na namin para sa installation ng tiles sa flooring. Tapos uh, dito nakita nga natin na naiipunan ng tubig sa harapan. Nakita niyo ba yung klibe dyan? Yan ah, dito na yan. Ayan, naiipunan siya. Yan, bali, magbubutas pa kami rito. Parang yung ginawa namin sa Phase five din, sa trinabaho namin doon. Sa may Block seventeen. Ayan ah. Tapos dito naman, naglilinis na lang sila Kuya Dindo. Ayan ah. Yan o. Uh, may masilya na rin po ito. Ah. Yan, kahit yung pader na halos sa okay na, yan nire-retoke pa rin namin, kagaya niya, no. Para pagka napinturahan ng primer tsaka top coat, makinis pa rin siya. Ayan, lilinis na lang po rito. Ayan, no, buhay na buhay na po yung ating uh, kisame. Linis na lang. Tapos sa ito, tinge of gray. Ayan, no. Yan, may gagawin na lang po rito. Kapag ka natapos po yung uh, yan lahat, kikita natin yung ganda nito. Lalo-lalo na kapag na-install na ni ano to, nila Master Batang. Yun, no? Ready na? Ready? Ready, ready na para sa haspi. Uh, sample lang to. Hindi pa po ito yung final. Medyo dark po yung gagawin namin. Ayan sa pintuan, no? Primer pa lang. Wow, paunti-unti. Paunti-unti sa finishing stage. Ayan, pumupulido na. Ayan, okay na rin pala to. So dito, no, may kornisa pa kami rito. Hindi pa ta, hindi pa natatapos dito dito. May, uh, hinihintay pa namin yung uh, cabinet. Sabi ko nila Master Batang, pagka natapos yung cabinet, agad-agad uh, ipapa-install ka agad. Ayan. Ayan. Iba talaga kapag natapos yung cuttings, no? Ang linis tingnan. So yung design na ilalagay po rito, abangan na lang natin, no? Kasi tingnan nyo naman, no? Medyo neutral lang. So babagayan natin ng konti. So lalagyan natin ng art, konting art to. Para nandito lahat kasi yung maluwag na space eh. Tapos uh, dito banda, nandito na yung mga design. So para magkaroon po ng design yung area, eh, medyo may ilalagay po tayo dyan. Wow. Tapos sa uh, window, window blinds or uh, curtain. Pero maganda siguro rito, Korean blinds, no? Yung window blinds dito sa mga bintana. Yan ang maganda rito.
Kaya Dindo, ang ganda na lang kisame.
Oo, sir.
Oh, may, meron lang tayong konting ano rito, no?
Oo.
Punch list.
May, ano, may pansin pa babalikan talaga dyan.
Oo, uh, ayun. Tsaka rito, kuya, kita yung ano ng, ano pa?
Habulin natin.
Ah.
Ito, may mga lilinisin pa.
Ah. Uh,
Mga touching yan.
ayos. Kuya, tuloy yung O T nyo, no?
Oo.
Overtime. Okay, mag- Oo, oo.
Ngayon, sir, ngayon?
Naisama na namin sa payroll. <laughs> Ayan. Bali, nagmukhang maluwag na yung area natin, no? Simula nang natapos nila Kuya Dindo yung kisame. Yan, natapos yung pintura. Nagmukhang maluwag. Ah, mukha po siyang maluwag. So, isang idea rito mga karaos, pwede naman wala na tong kwarto na to. Pwede na pong, uh, eto, pwede na siguro itong kwarto na to na nandito. Okay na sana to. Kaso nga lang, siyempre for uh, privacy, nagpaano pa sila ng isang kwarto. Diba? Mas maluwag siya tingnan kung wala sana din to. Pero, ideal, two bedroom talaga. Diba? Hindi pa kasi pwede rito yung sasakupin nito eh. Oh. Ano ba yun? Ayan, hindi pa kasi pwede yung sasakupin natin yan. Na hanggang dyan yung extension. Kung pwede sana, mas marami po sana idea na magagawa dito. So, hindi na kailangan to. Bali, yung isang pintuan, mapupunta na dito sa pader. Alright, yan lang po muna yung mga naganap, no? Magpe-payroll po tayo dun sa bahay. Kita-kita na lang, na? For next video. Ayan. <laughs> Uh, tara, sahod tayo, sahod. Doon tayo sa bahay. <laughs> Ayan, let's go, let's go. <laughs> Ah, inom daw. <laughs>
Hindi nagsawa kakainom.
Hindi na, hindi na nagsawa kakainom no kahapon. <laughs> Okay, let's go. Uwi na po. Tara.
Kaya, ano,
<laughs> Ah, may nakuha rin yan. Sayaw ng sayaw yan dun eh.
Tapos, ito nasa one hundred
Yun, ah.
Bali one fifty.
plus twenty-five.
Hmm.
Bali six fifty. Bali three, four twenty.
Okay.
six fifty ko minus.
Okay. Wait, may natira pa.
twenty.
Thank you, mama.
Ano kuya, may natira pa?
Meron naman.
Yun, no? <laughs> Si Kuya Boy. Buo lagi sahod dyan eh, ni Kuya Boy eh. Uh.
three hundred thirty.
Bale ito mga karos, may hakot tayong panambak oh. Umabol uli si Rolly. Yan, pangalawang hakot. Ah, pare, thank you ah. May pangmerienda ka na dyan. Salamat. Yan. Pre, tatawag na lang ako sa iyo ha. Sige.